T V Radio.
T V Radio.
T V Radio.
Partner, good news ito para sa ilan natin mga kababayang Marino. Nag-alok po ng libreng sakay ngayong araw ang L R T Line two at Metro Rail Transit o M R T Line three para nga sa mga Marino. Ang sa Maritime Industry Authority o M I A eh, nagsimula o Marina, eh, nagsimula na ang libreng sakay sa L R T two kanina alas siyete ng umaga hanggang alas nuwebe ng umaga at magbabalik mamayang alas singko ng hapon hanggang alas siyete ng gabi. Habang barangkada na rin ang libreng sakay sa M R T Line three na nagsimula naman kanina alas singko trenta ng madaling araw hanggang uh, matapos po ang kanilang operasyon. Binigyan din po ng ahensya na kailangang ipresenta ang Seafarers Record Book, Seafarers Identity Document o Seafarers Identification Booklet para maka-avail ng libreng sakay.
T V Radio.
T V Radio.
T V Radio.